Hi. How have you been?
I miss you.
Miss you.
Lavender Fields star na si Jodi Sta. Maria mainit na sinalubong at winelcome ng mga dabarkad sa programang Eat Bulaga. Ngayong Huwebes ng tanghali November 7 ay nakisaya at bumisita sa noontime show na Eat Bulaga ang aktres na si Jodi Sta. Maria kung saan ay nag-promote ito sa mga manunood na patuloy na abangan at tutukan ng marami ang kanilang teleserye na Lavender Fields na kanyang pinagbibidahan. Ani pa ni Jodi Sta. Maria ay marami pang mga pasabog at aabangan sa teleserye kaya naman mas lalo pa umano itong tutukan at panuurin gabi-gabi. Samantala, sa backstage naman ng Eat Bulaga ay na-meet at nakasama din ni Jodi Sta. Maria ang TVJ na sina Tito Vic and Joey kung saan ay mainit nga din siyang sinalubong ng mga ito maging ang dati niyang kasama sa teleserye na si Aiza Seguerra ay muli niyang nakasama ngayon. Sa iilang videos na naibahagi mula sa mga kaganapan backstage ay mapapanood na nagkaroon pa ng kamustahan at konting kwentuhan ang mga ito. Mapapanood din sa video na super approachable at super humble nga ni Jodi Sta. Maria. Narito panuorin ang video.
Hi. How have you been?
I miss you.
Miss you.
Hi, Jodi. Hi, Jodi. St. Mary.
Natin si Jasmine Flores ng Lavender Fields. Dabarkads, please welcome Miss Jodi Sta. Maria! Miss Jodi, ang ganda!
Or any kwento. Ayan lang naman. So basically, yun lang po. Papapromote lang naman. And then, okay na po yun. Short lang po. Thank you po. Thank you.
Five. Okay, lapit mo ang mikropono. Maria Lina. Malu. Malu.
Malu!
Taga saan? Oh, baby.